Good morning no mga ka-rice mill. Hindi tayo nakagawa ng vlogs dahil nagkasakit ako. Meron lang akong ipakita na vlog. Kunti lang to. Isang bagay lang na merong nagtatanong kung paano daw ang shifter kung sa Bisaya nga mag-uyog-uyog. May nagtanong sa comment side. Ako lang ipakita sa inyo kung paano. Hindi ako makapag-explain ng maayos. Dahil galing pa ako sa sakit. Ito na oh. Pakita ko sa inyo kung ang tinatawag na sintric. Sa nagtatanong, bumili ka ng bakal, round bar, ganito. Tapos bumili ka rin ng pillow block. Ang bilhin mong pillow block, depende sa round bar. Ito, pillow block. Bali, dalawa. Pero yung sa akin, sa tagiliran ko kasi nilagay, kaya ganito ang design. Ngayon, kung ilagay mo sa sentro, ganun din. Pero maiksi na ang round bar. Maiksi na. Pwede ang isang ito dito. Oh, pag nasa gitna na. Ito ang ipaliwanag ko sa inyo. Ito ang tinatawag na sintric. Oh, tingnan nyo mabuti. Yan.
Ito lock to. Tapos ito, karugtong dito. Tingnan nyo mabuti ha. I-disassemble ko to. Ito lock ito para kumapit dito itong sintric natin. Yan. Yan. Ito ang ibig kong sabihin, magpagawa kayo nito. Yan. At saka ito. Tapos, yung dito ko, ito nakita nyo, ang sukat dito, 4 mm, 4 mm or 5 mm. Depende yan sa inyo. Pwede 3 mm. Ito. Ito ibang sukat naman to. Kaya ang paggalaw ng shifter, pag ganon. Ito bakal din to. Round bar. Ipabutas nyo sa lathe machine na may distansya na basta sabihin nyo lang sintric. Tapos ganyan, gusto nyo mga 4 mm ang distance mula dito sa labas ang tagiliran. Pwede rin 3 mm, pwede rin 5 mm. Pero itong sa akin, susukatin natin para malaman natin kung anong sukat niya. Ito, caliper. Ngayon, susukatin natin ito. Yan, susukatin natin ha.
Ganyan ang pagsukat. Oh, kita natin ilang mm. Ang sa akin pala 6.5. Dito 0. 6.5. Iba kasi ang kapal dito eh kaysa dito. Mas makapal to. Ito ang tawag na sintric oh. Yan. Iba dito. Oh, ang kapal dito sa kabila 12 dito. Ah, ito 6 mm. Itong round bore na ito, hiwalay ito sa case ha. At saka ang paggawa naman nitong case, ito case niya. Ang paggawa ng case, dito tayo kukuha sa pillow block. Ito. Yan, ito. Meron namang na dito na walang ganito. Pwede nyo rin tanggalin to ito sa loob ng pillow block para mahiwalay siya sa case niya. Saka ito naman, paggawa na lang kayo ng katulad nito sa akin. Ito. Yan. Dito, hindi ito dugtong ha. Lagyan mo na lang ng ano, bolt para maipit siya. Para panghigpit na mahawakan niyang mabuti yung ano, pillow block. Tsaka ito, hindi ito dugtong ha. Oh. Yan. Ito nga oh. Para hindi kayo mahirapan, ipagawa nyo na lang sa lathe machine. Yan.
Oh, ito na siya oh. Tinanggal ko na. Ito na siya oh, mga ka-rice mill. Magpagawa lang kayo ng ganito. Eh. Ang sintric na gagawin nyo, depende yan sa round bar kung anong sukat. Halimbawa ito, sukat niya oh. Dito tayo sa 0 ha. Ang sukat ng round bar ko ay 35, 36, 37, 38. Hanap kayo ng round bar na 38 ang circumference paikot. Tapos putol kayo. Halimbawa ganito kahabang putulin nyo, 71 mm. Sa mm tayo ha. Itong baba mm to. Ang taas ng round bar nyo, putol kayo ng 71 mm. Pagkatapos may round bar na kayo. Pabutasan nyo dito hanggang dito. Ang butas nyo, ano lang, dito, ang sukat natin dati 6 mm. Dito magkaiba sila. Pamasin nyo hanggang dito. Tapos paggawa din kayo ng ganito.
At saka ito. Yun lang mga ka rice mill. Assemble natin ha. Tapos ibalik natin dito sa dati. Yan, ganyan, di ba? Ibalik muna natin yung lock. Yan. Saka ito. Pasok natin. Yun, pasok na, di ba? Tapos, lagay natin ang lock dito. Para hindi siya mahiwalay. Oh, nakalock na siya, di ba? Pukpukin na lang ng dito ng martilyo. Ganyan, oh. Para kakapit siya. Yan. Diba? Tapos ito, itong bolt na to, dito siya. Yan. Okay na. Kuha nyo na. Isagad natin para kakapit siya. Yan. Pag umiikot yan, halimbawa ito, umiikot to, yan. Mag-iba ng direksyon sa ikot niya. Yan, oh. Diba? <laughs> Oh.
Tapos mga katatay, dito ko nakalagay. Ang sa akin, diyan sa tagiliran. Pero ilipat ko siya dito sa gitna. Ganyan. Ganyan oh. Pero dito na siya banda. Dito. O, hanggang dito na lang tayo ha, mga ka-rice mill. Ganon din sa sifter ng palay. Ganon na, pareho lang sila. Picturean ko na lang para makuha nyo. Ito si Tatay sa Uma, Life in the Farm.